For today's video ay samahan niyo ko sa panibagong vlog na ito. Kaya guys ay umuulan kaya sarap kumain ng sampurado. Kaya magluto tayo ng sampurado. Tara. Guys, labas tayo. Guys, parang umuulan. Nakikinig niyo ba? Yung alon sa dagat. Ito yung sampurado natin. Ito yung bigas lang. And guys, isasalang natin na. Yung guys, hintayin muna natin yun ng 5 minutes muna. Oras na ngayon ay alaw ng maghapon. So, kukunin natin siya ng alaw na 32. Flavor niya guys, yung choco niya. Chocolate. Sili. Ayan guys, so parang uulan na. Ang lakas ng hangin sa amin guys. Ayan. Di ba guys, ang sarap kumain ng sampurado na may init-init pa. Kasi umuulan, yung hangin ay parang ang lakas. Kaya kain tayo. Hintayin ko lang yun ng mga 5 hours or 10 minutes muna. Kaya maluluto na yun. Abangan nyo lang. Guys, andito ko sa kwarto. Kaya magpapahinga muna ako. Hintayin ko yung sampurado. Guys, kakain muna kami. Abangan nyo lang. Papakita ko lang kayo guys kung naluto na yun. Yan guys, yung sampurado namin.
Mama na.